Okay mga kabiyahero, alas diyes kinse na po. Oras na para po tayo ay maghanda ng ating pangulam sa tanghalian. So wala po tayong uh, biyahe. Dadalwa po kami ni Gabs dito sa aming tinitirhan, kung kaya tayo po ay magluluto ng aming uh, iuulam. Inihanda na po natin yung ating mga rekadong gagamitin. Ayan, may seasoning, may uh, pamintang crack, may sibuyas, may bawang, may luya, may kamatis. Ayan, may gata po tayo ng nyog, mayroon po tayong uh, hipon, at mayroon po tayong uh, dahon ng malunggay mga kabiyahero. So yan po yung ating uh, gagataan. Wala pong dumaan na kalabasa, kaya't uh, malunggay na lang po yung ating uh, isasahog dito sa ating uh, hipon. Okay, umpisa na po tayo. Okay mga kabiyahero, mag-uumpisa na po tayo. Ayan. So ang dapat po sana talaga, yung pangalawang gata po yung ating gagamiting uh, initial na panluto po ng ating uh, mga rekado at nung pong ating uh, shrimp. Ang problema, isang gata lang po yung nagawa. Nakaligtaan ko pong sabihan si Gabs na ipadalawang piga po yung nyog. So ang mangyayari, igigisa po muna natin yung uh, rekado. Pagkatapos, igigisa po natin yung hipon at lalagyan po natin ng kaunting tubig bago po natin ibuhos yung purong gata, mga kabiyahero. So mababaliktad po yung ating uh, proseso dahil po dun sa nakaligtaan po natin na ipadalawang uh, piga po yung ating uh, gata. But anyway, pwede na rin naman po yan. Pansarili lang naman pong uh, pangulam yung ating gagawin. Wala naman tayong uh, bisitang uh, pakakainin. At kung bisita lang naman, ayan, basa pa yung kawali. Kung bisita lang naman yung kakain, siguro wala naman pong karapatang magreklamo. <laughs> Ayan. So, simulan na po natin. Ihulog na po natin yung ating uh, bawang. Ayan. Isunod po natin yung ating uh, sibuyas. Huwag na nating hintayin uh, pumula pa. Ayan. Halo-haloin ng kaunti.
Ayan. Sabay na po natin yung ating uh, luya. Ayan. Pag ginataan, lalo kung uh, galing dagat, mas maganda po luya ang ating uh, gagamitin para mawala po yung kanyang uh, langsa. Ayan. Sabay na po natin yung paminta para mabango po siya habang na po na-roast. Ayan. Ilagay na rin po natin yung ating hipon. Hinugasan na po natin to. Ayan. Hintayin po natin siyang pumula-pula. Ayan. Shout out sa ating mga kalintek dyan. Sa buong Team Lintek. May isa po tayong unit na nakatambay dun sa L S ni Jocelyn. Tanghali na po kasi. Kinakailangan natin gamitin yung aking uh, camera para hindi na po ako mahirapan maglipat ng video kapag aking pong uh, gagawin na yung editing. So, yun na muna isang cellphone po ang ating uh, pinatambay kay Jocelyn. Okay. Ilagay po natin yung ating uh, kamatis. Okay. Hintayin-hintayin po natin pumula-pumula pa bago po natin uh, lagyan ng bahagyang tubig para maluto po kasama yung malunggay bago natin lagyan ng uh, gata. Okay, lagyan na po natin siya ng asin. Ayan. Pagkatapos lagyan ng asin, lagyan po natin ng kaunting uh, tubig. So, ayan, tansyahin lang po natin na panluto siya nitong uh, hipon at saka nung malunggay. So dahil nagkulang po tayo ng uh, bilin kay Gabs, naobliga pong ganito yung gawin nating paraan ng uh, pagluluto bago po natin mailagay yung ating uh, dahon ng uh, ah, yung kakanggata bago po natin mailagay. So lulutuin na po muna natin sa tubig na ginis at ginisa yung uh, hipon at saka yung dahon ng malunggay. Parang napakarami ng malunggay.
Okay. So ayan, nakita naman po natin, luto na po yung hipon at saka luto na rin po yung ating uh, malunggay. Isunod na po natin yung ating kakanggata. Ayan. Kanina po ang aking plano, magluto po ng ginataang hipon. Kaya lang, sa dami po ng malunggay, mukhang ang nangyari po ay ginataang malunggay na sinahugan lang po ng hipon, <laughs> mga kabiyahero. Ayan. So, lagyan po natin ng kaunting uh, suka para hindi po mapanis. Ayan. So, pag anong nagkamali po at nagkulang yung gata, instead na sa gata kagad lutuin, mauobliga. Gisahin po muna at lutuin sa kaunting tubig para ho umubra yung ating kakanggata. Dahil uh, yung kakanggata po, wala pong halong tubig yan. So, matutuyo nang hindi pa naluluto yung ating gustong uh, lutuin. Ayan. So, isunod po natin, lagyan po natin ng seasoning. Yan, nawawala ang ating gunting. Okay. Lagyan po natin ng seasoning. Magikin po natin yung kanyang sarap. Ayun. Ayun. Ginataan, ginataan na po yung amoy at saka yung kanyang uh, kulay. So, hintayin na na po natin uh, mabawas-bawasan pa yung kanyang sabaw at uh, maluto-luto pa ng bahagya yung ating hipon at yung ating uh, malunggay, mga kabiyahero. Okay, ito na po yung ating ulam para ngayong tanghalian, ginataang hipon na may malunggay. At sa dami ng malunggay, pwede rin namang ginataang malunggay na hinaluan lang ng hipon, mga kabiyahero. <laughs> Okay, so tingnan natin sinaing natin kung medyo luto na rin para makakain po tayo. Ayun, luto na rin po yung ating uh, kanin. So pwede na po tayong uh, mananghali, mga kabiyahero. Salamat! Salamat sa panonood! Sana nagkaroon kayo ng ideya na kapag kulang ang gata, pwede rin naman palang lutuin sa tubig lang muna. Bye-bye!